Laki nito mga kabida.
Ayun mo yung mukha.
Huli!
Lele. Anong anong may yung pagka ano yun?
Ang galing.
Mara.
Uy, ulang! Oh, ulang! Huli! Oh, yung isa mahina na.
Eh.
Pero itong dalawa malakas. Ano yun?
Cobra.
Yun, what's up mga kabida? Isang magandang uh, umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali busy po kami. At uh, meron kaming ginagawa ni Parang Dennis.
Good morning po.
Siyempre, pang fishing po ang ginagawa namin.
Pang-fishing na naman.
Yan oh. Tinatali niya po yung
Gawa gawa-gawa ng content.
takip mo sa tag nito.
<laughs>
Yan. Yan po, sima ng ipon, ulang.
Walang.
Ulang po yung target <laughs> namin ngayon. At uh, subukan po namin ulit. Magbabangka po kami. Tapos hahanap ng spot kung saan kami pwedeng, yung hindi ganong mainit. Grabe po kasi yung init ngayon. Hanap po kami yung medyo malilim. Tapos kapag uh, nakahuli kami, baka doon kami magluto.
Iyo.
Pero pag hindi, wala luto. <laughs> Ayan.
Sana po makahuli kami.
Ano po, makahuli. Ayan tayo gumagawa ng pantali. Nalagyan ko na to ng sima. Ito na po, oh. Nasa bote lang po siya. Meron na po siyang pabato. Yung pabigat ba. Tapos lalagyan ko siya ng tali dito para para meron kami kawitan ng sima dito. Ari! Pati daliri ko na dali.
Tin tinali mo yung ano mo. Yung sa'yo dyan. Ito, tinali mo dito.
Hindi pa. Wala pa.
Saan ba yung ginawa ko? Yan.
Oo.
Tali mo.
Oo. Ayun, kumuha po sila ng malunggay, oh. Mm.
Mo Mamados ka ba ta? Ah, sige. Oo.
Ilog kami. Ilog.
Nilog rin, Mamados.
Ilog laran.
Hmm, nabo ko na. Ito na. Ito.
Oo. Ah, nakakuha sila ng. Sarap ngayon mamingwit. Marami sila nakukuha.
Pare, ano yung mga larga mo? Larga. Larga.
Ganyang haba. Oh, ayun nga tang isa, maiksi yun, ah.
Alin? Sa'yo?
Ito.
Yung sa akin? Mahaba rin yun.
Hindi yun sa akin.
Yung ginawa ko yun eh.
Hmm.
Mahaba yun.
Haba na.
Hmm.
Hindi na po kami gagamit ng rod. Bote na lang.
Tansyahan na lang yan.
Tansyahan lang po. Kapag umikot ng bote, ibig sabihin may huli. Hmm, yan, para meron po siyang taguan. Hmm. Hmm, ayos. Ganito po yung gagawin namin. Gagawin ko. Mamaya, mangingisda na po tayo.
Ah, ano ito? Sabi pala itong
Yun. Dito na po kami sa spot mga kabida.
Alokbati.
Bali, uh, ito yung iba pre, oh. Tingnan natin. Ayan po yung mga, ay, nangalawang na pre.
Ay, kakakain lang yan.
Ha?
Sa pintura na yan. Sira na.
Na, nangalawang kagad to mga trap namin, oh. Pangit ata yung tubig ilog ah.
Sa pintura lang eh.
Hmm?
Pintura.
Nasira na pa mo rin, oh.
Oo.
Nangalawang na. Oh, yan. Dito pa yung iba pre.
Oo.
Oh. Ito yung isa. Nasaan yung isa dito?
Ayan o.
Hindi, yung isa pa. Meron ako nadaan kanina. Hmm, ito ah. Hmm.
Pero no.
May, may laman. May laman siya. Kunin mo kay yung tawag nito.
Dali na lang natin to.
Oh, dali natin yan. Tignan natin yung mga ito, oh. Ay, mga kabida, biyahe po tayo. Eh, si Parang Dennis nandun sa harap. Tayo magsasagwan. Punta po kami dito sa mga silong. May, may, may namimingwit doon na pre. Doon sa pwesto natin doon.
Hindi ko natatao yan.
Ha?
Tao ba yan?
Parang tao eh. Lagay ko lang sa dibdib yung camera natin. Ito yung bangka namin, oh. Ah, wala. Kala ko may tao kanina.
Sabi ko nga, nakakot sila eh.
Sarap ata maligo ah. Lalim po dito.
Tahimik lang, no?
Ano nga ba?
Madaling magsagon eh.
Ang tangal may kita paro.
Ah.
Laya sa labok pa rin. Yung atin ah. Yan, malilim.
Diretso ka.
Oo. Yan, isurod mo kita suko dito.
Diretso kaya ma.
Oo.
Mga ano?
Mamo na mo kita sa kita suko ito.
Ta patagilid kayo kung ano?
Oh, tali pa ang taganin mo ito. Sige, diretso, diretso, diretso. Tusok mo mismo bangka. Sige, bangka may bangka. Tali pa niya kaya mo.
Ah, oo. Sige. Yun.
Yun, lilim. Ay, sorry mo, sorry ko again.
Okay. Naka... Ay, bumalik. So, yan mga kabida. Bali, nakapaglagay uh, na po si parang Dennis ng dalawa. Oh. Yan, nagmimerenda po kami. Dalawang... Tag nito. Yung pamingwit namin. D I Y. Pang-ulang. Yan oh, nagpapandaw-pandaw na siya oh. So ngayon, tayo naman mag uh, nalagay ng pamain tapos maglagay din tayo para meron po kaming iniintay. Uy, may isda. Ang pain po pala namin is bulate. Yan, makikiraan po sa mga kumakain. Tahimik lang yung ilog oh.
Napakakalma dun.
Kalmado lang siya. Hata si Nigel.
Nandun pa, nandun. Hindi ko sinama. Balik ko sa bangka yun eh.
Unang bira natin. Dito lang natin ihulog. Subukan lang natin dito.
Ganyan lang yan.
Oo. Ay, malalim ah. Yun, side na. Ah, sakto lang. Yan, tignan-tignan lang natin kapag umikot to, hinatak. Meron na tayong huli. Yung pangalawa naman. Sana po makauli.
Lalim ah. Ayun, sakto lang ito. Ayun, mga, mga kabida, antabayanan nyo po. At pag may nahuli na lang po, doon tayo magbibideo kasi matagal-tagal po to. Ganyan po talaga yung mga ulang. Hindi po basta-basta mabilis silang kumain. Hindi tulad ng isda. Ito si Parang Dennis, oh. Tinatansya nyo yung kanya, oh. Maraming kumakagat mga kabida, kaso hindi uma, hindi namin naangat. Ito, kung kinakain niya mga kabida. Tapos bigla niyang atakin.
Sabi na eh. Kaya may bangka, gumaya yung bangka.
Ayun, ayun. Laki nito mga kabida.
Kaya may bangka. Yun! <laughs> Lale, ang galing-galing namin.
Uli, uli. Ang galing, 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 galing. First cuts mga kabida. Sabi ko na yan, nanginginig-nginig eh. Yan oh. Tingnan niyo po, hindi niya naman gaano nakasubo to.
Oo, ma ano lang.
Na naiipit lang po. Uy, first cuts!
Kaya, first cut namin.
Eh, tanggalin mo muna yung timba natin, pre.
Eh, sandali. Galing na.
<laughs> Panalo po mga kabida. Uy, malaki-laki.
Panalo. Laki-laki, ulam.
Ay, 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 pumipitik-pitik. Baka makawala pa. Huh? Sarap po, sarap makahuli. Ikaw, meron ka?
Matalag. Oh, wala na pa eh.
Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing.
<laughs>
Sarap po, sarap. Ang sarap. Uy, nabasa pa. Tanggalin mo yung timba natin para may lagay tayo. Hmm?
Huwag mong taas, baka pumis ka. <laughs> Ano ano?
<laughs> Hindi gano'ng kita dito, against the light siya.
Saan?
Ay, tanggalin ko muna itong inumin natin.
Baka mabasa ah.
First cuts. First cuts po! <laughs> Ang sarap sa pakiramdam.
Sarap-sarap na ba?
Kanina pa yun eh. Kanina pa lagyan natin ng tubig para buhay siya.
Hmm. May pangnigang na yata tayo.
Swerte. Swerte po.
Pangsigang-sigang.
Ayaw matanggal. Sabi ko na eh, nararamdaman ko eh. Nararamdaman ko po na makakahuli ngayon. Ah, natusok siya, pre. Wala siya palang kawala. Ang laki po.
Kaya yan eh.
Uy. Panalo.
Ano
Kinain niya talaga, pre.
Ah, tagal mo na.
Okay na. Panalo po. Sarap po sa pakiramdam kapag ah, nakahuli ka. Si Parang Dennis kanina, siya yung kinakagatan. Ay, nakahuli rin. First catch. Huwag kang tatalon. Di naman tatalon niya na, pre. Mataas na. Sarap. Yan, video po tayo ulit pag uh, nakaramdam tayo ng pintig. Ay, ano? Buhay na buhay po.
Sinigang sa bayabas.
Oo na, sinigang sa bayabas. Video po tayo ulit mamaya. Oh, yan, nahuli din.
Oh, pare kayo, uli.
Hindi na po namin binidyoan. Seryoso.
<laughs> Seryoso.
Laki. Mas malaki pa doon sa akin, pre.
Uy, panigang, uh, balagipit pre.
Yan, kanya sana. Oo. Ang galing. First cut si Parang Dennis. Seryoso siya. Hindi siya, hindi siya nagsalita.
<laughs> Hindi na,
Ang haba ng balbas.
hindi ko nahuli. Tagal ko nahuli.
Oh. Ang laki po.
Uy.
Mas malaki doon sa akin. Tingnan niyo yung balbas niya.
Yan ang ulang.
Yan talaga. Ang lalaki po.
Yan na.
Hmm?
Grabe.
Ang galing.
Nandiyan na ang swerte.
Papasok na na.
<laughs>
Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ang laki.
May tagay talaga pare, ano eh.
Oh, yung iba talaga nata natataga.
Na ano talaga.
Pakita.
Aray, aray, aray.
Ah, pakita mo, pre.
Oh, anong, anong, may, yung pagka, ano yun.
Ah, ang galing.
Umaray.
Oh, hindi na po pwede namin ibaba yan. <laughs> Makakawala.
Yun, nakahuli na.
Lagi doon sa galing.
Nakahuli na rin.
Nakahuli din si Parang Dennis. Seryoso siya, hindi man siya nabigla mga kabida. Kaya, kala ko wala naman siya nahuli. Sabi ko nga sa kanya, pag diretso mo na, pag uh, meron ka naramdaman.
Kasi pag ano, na, parang na, nawala, hindi namin napapakita.
Oo.
Yun, napakita na naman na, nahuli na.
<laughs> Huli na. Ganun na ang gagawin natin.
Dalawa na po.
First cut si Parang Dennis.
Yun, malaki.
Hmm. Laki. Nakahuli din si Parang Dennis, oh. Ha, mas malaki talaga siya sa, sa nahuli ko, oh. Kita niyo yan? Oh. Laki po.
<laughs> Luto na.
Uy. <laughs> Eh, di na yung paluto. Alalo.
May nahuli yata ako. Yun, oh. Video tayo ulit pag uh, meron. Nakadali rin si Par Dennis. Ha? May nararamdaman na naman ata.
Hmm.
Ha? Wala siya? Ay, wala.
Ang dawid.
Kaya tatanggalin na po namin yung angkla.
Hmm.
At dadayo po kami. Mag-iibang pwesto po kami mga kabida.
Madalang.
Madalang po dito. Ay, marami siya kaso hindi namin naiangat. Mukhang busog.
Hindi na, init.
Yan, dayo po kami ulit. Hanap kami ng maganda-gandang pwesto.
Nakapapunta na yung araw sa atin dun eh.
Oh. Tanggal na po yung init kanina doon. Ay, yung silong namin, no? Nawawala na siya. Yan, biyahe po tayo.
Kaya eh.
Dalawa pa rin. Hmm. Siguro nasa isang oras mahigit na po kami. Biyahe, biyahe. May kalabaw pala doon sa taas, oh. Dalang na makakita ng kalabaw ngayon. Napakatahimik. Meron po nang isda dito, dalawa. Tiga dun, dun din sa amin. Mac on the beat. Yes, yes, yo. Meron mga kabida. Pare ko, wala.
Hindi pare yata. Sige pare.
Nandyan.
Buwan namin. Sige pare.
Uy, ulang! Oh, ulang. Huli. Oh, good size na ulang.
Eh.
Oh, meron. Panalo. Nakadalawang, dalawang po na si Parang Dennis.
Ay, doble-doble pa okay.
Kina, kinain talaga na.
Okay, inipit pa ako.
Ay, inipit niya no.
Uh,
<laughs> Ali.
Nagala po eh. Ha?
Kinakain lang.
Kardas. Kardas.
Ano yung mga tagaya o mga kinis la?
Makatagaya po ang makasipit.
Ang galing.
Ah.
Oh.
Ay.
Uy, panalo. Sakto yung paglipat namin.
Kamu.
Sakto yung paglipat.
Nga mo yun eh, binili kita bata ko.
Natsyempuhan niya kagad. Huh? Uy, good size.
Ang ganda-gandang panimula.
Ganda po. Yung dalawa namimingwit po doon sa taas. Yan, video tayo ulit. Mamaya.
Ito.
Ay, huli na. Sandali. Sa, sa akin parang meron din. Ay, wala.
Maliit.
Si parang Dennis nakahuli po, oh.
<laughs> Hey.
Hmm. Panalo, oh. Lagi may huli, ah.
Uh,
Ganda yung nakuha ng spot, ah.
oh.
Hmm.
Okay.
Panalo, ah. Laging may huli. Ako, kinagat lang. Ito. Ang lakas.
Tapos siguro ta talaga yung mga natin pili nung kakain eh.
Hmm.
Bago nga bayo. Kaya ba patag rin? Kaya ito, alos kadalasan na lima mabili.
Lakas niya. Inatak niya talaga. Buti dito wala sabit.
Uy, lumipat kayo ito. Okay.
Gawin. Kita.
Majira agi
Kita.
May pikane nga pala janitor. Janitor lang tarami.
<laughs>
Ano ba?
Hmm.
Ano na?
Hey, laki nito. Ano yun? Ay, dumaan di pare, pare laki. Janitor siguro yan. Dumaan.
Dua.
Mahuli ka na. Mahuli ka na. Mahuli ka na. Wala pa rin. Makagat dito pre ah. No? Hindi lang naisasampa.
Nakadalawang piraso tayo. Kaso.
Saglit lang ano.
Maliit lang.
Makagat dito kaso hindi ko lang naisasampa yung sa akin. Hindi ko ba naiangat? Hmm?
Kaya ta.
Ayaw umangat.
Sama ko.
Kaya ka pang kapirasa no? Pwede ka na magsinigang pre ah.
<laughs>
Maganda dito. Tapos mas, masilong na, masilong na siya. Yan, kailangan dahan-dahan lang pong gano'n, no? Wala siya. Hindi, lumalaban ah. Parang gumagalaw ah. Ha?
Ay.
Naubos.
Ubos.
Tayo naman yung hindi nakakahuli ngayon. three one na.
Sayang. Four zero.
Nakakapat na. Okay lang naman. Parang itong vlog namin is naga naga patanggal inip lang. Tapos nakakahuli ka. Diba? Panalo na yon. Hindi man karami yan. Importante, mahalaga. <laughs>
Sobrang saya po ng pakiramdam pag nakakahuli.
Pag naiangat mo, masaya masaya. Saan sila po pwesto nun pre? Ah, nandun sila. Ilalim ng kawayan. Nag-ibang pwesto po sila. Mabigat ah. Umangat ka na. Umangat ka na. Umangat ka na. Umangat ka na. Nawala ka agad. Sarap pa naman sana yun. Okay na tayo. Talagang isa lang. Maglangkol na tayo. Langkol. Sarap pa naman sana. Ang daming kumagat. Kaka-enjoy. Kaya kumakagat lang.
Hmm, kailangan ko Nakakuha sila rito.
Oh, kung nakuha namin lahat yung kumagat, ang dami.
Nakuha natin.
Siguro nasa kahit twenty meron eh.
Hindi, tinangali kasi tayo rin eh. No?
Tumagal tayo dun. Da pala dito tayo magpwesto. Dito kakaumpisa, no? Dalawa kagad. Next time, alam natin. Kailangan umaga dito.
Ay, yes. Meron pala pre eh.
So, wala. Ano?
Wala na naman tayo. Wala
Meron.
Hmm?
Yung <laughs> palas na lang kinagat pa daw. Kaso wala na. <laughs> Ayun, paalam na po kami at uh, sa bahay na po kami uh, magluluto. Mamaya-maya magluluto kami. Pero siguro kakain muna kami. Kasi tanga.
Kakabuhay muna na eh. Mamaya nga po.
Tangali na lang, tangali po. Mamaya nga po namin lulutuin. Init po. Grabe. Mm, yes, yes, yo. Okay na. Apat na piraso. Pwede na yun. Biyahe na po kami dito. Biyahe na tayo sa Pacific Ocean. Okay naman, no? Hindi man tayo nainitan eh.
Oo, wala naman.
Pero nakahuli tayo. Yung hindi tayo nabilad ba?
Hindi naman tayo ganong
Relax lang siya.
hmm.
So yun, uh, paalam na po kami at mauwi na kami.
Enjoy, enjoy lang yung panguli.
Okay. Yan po yung mga gamit namin, no?
Biya, biya eh.
Bye bye.
Okay.
Okay, okay.
Okay na. Biyahe na.
G.
Go!
Boy na boy pa yung huli namin, no? Nandito. Mamaya pagkita natin pagkaangat.
Umaga tayo tapos ganyan karami. Ay!
Sino sila? Daanan natin yun. Yan po yung nahuli, oh. <laughs> Ah, pwede na. Ah, at least nakahuli po.
Hindi na, ilang oras lang tayo? Dalawang oras.
Yan. Gamit lang po kami ng bote, oh.
D I Y.
D I Y lang.
Ang labog ya pare.
Bote lang po ang gamit, oh.
<laughs>
Okay, pwede na to. Kami uwi na po. Yan na lang yung nahuli namin.
Panigang. Malasa na yan.
Ang laki pa naman ng lagayan namin, oh.
<laughs> Kaya konting oras pa po. Saka tinanghali na kami.
Ah, na. Gumawa pa kasi kami nito.
Mm. Nilarga pare.
Dito po lahat yung aming trap nakalagay. Bali po yung may-ari kasi dito. Dito ko yung may-ari na dito. Kaya nakiusap kami dito na mag uh, pwesto, magtambay.
Maglagi.
Bali, lahat ng mga pang-fishing namin nandito.
<laughs> Bangka nandito rin.
Okay, tara, okay na to.
Tara, okay na po. Lagyan mo lang ng gulay tsaka ano, sinigang sa bayabas. Yun. <laughs> Sabaw.
Sabaw na. Okay, tara.
Malasa na yan. Okay na.